Magandang araw mga kaampalaya. Today is January 31, 2025. <clears throat> Ayan na. Natapos na rin kami sa pagpapatanim ng palay namin. Bali, umabot siya ng 4 na araw. Oo. Medyo pahirapan kasi yung mga tao. Ayan o. Yun, hanggang sa doon. Hanggang yan doon. Doon sa may nyog na yun na medyo malaki. Ayan, hanggang doon. Bale, ito siya. Inbreed to, inbreed ito. Hanggang doon, inbreed. Tapos yung sa may, hanggang doon naman sa may nakatayong parang kahoy. Eh, hanggang doon na umabot yung ano, hybrid. Yung LONGPING 2096 yun siya. Bali itong punla na to, ano to, red rice, yung tinatawag namin ditong kapula. Ayan, natapos din sa umpisa na ng trabaho. Kasi pag naitanim na yung palay, doon pala nag-umpisa yung pagtatrabaho, maliban sa paglilinang, tapos pagtatanim. Kasi pag hindi mo naman yung inalagaan sa spray tsaka abono, aani din pero hindi ganun sa inaasahan mo. Siyempre may target ka rin, dapat meron ka rin sinasabi nilang protocol, protocol. Ayan. Umpisa na ng trabaho sa February 5 para makapag-abono or abono complete. Ayan siya. Medyo mag ano na eh, 5 PM something na ng hapon, kaya ayan yung araw, lumulubog na siya.
LONGPING. First time tumataniman ng LONGPING. Ewan ko kung ano pa ang performance na ito. Kasi kadalasan tinatanim ko rito, ano, TH82. Sinubukan ko na rin ng ano, yung Pioneer, Quadro Alas. Medyo hindi siya, ano, hindi maganda yung ani. Lalo na yung Pioneer. Kaya sinubukan ko to. 2096 LONGPING. Oh, may airplane. Dito kasi daanan niya yung ano, Tacloban Airport. Oh. Cebu Pacific. Yan, malapit yan sa Tacloban Airport. Hanggang doon na lang. So, yun lang muna mga kampalaya. Mag-umpisa na rin tayo mag ano, magtanim-tanim na ng mga gulay. Kasi nakatapos na rin tayo rito sa palayan. Tsaka medyo humina yung ulan ngayon. Salamat dahil sa habagat. Oh, sa habagat. Yung amihan, medyo humina yung amihan, kaya humina rin yung ulan. Yun lang muna. Bye-bye. Alams na, yung di pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Wala namang bayad. Maraming salamat.